Nag-survey kami ng 100 babae dito sa tanong na ito and the top 6 answers are on the board. Ano ang una mong gagawin kapag nakasalubong mo ang kapitbahay mong lagi kang ichinichismis? Go! Miss Pinky.
Kakamustahin.
Wow! Ang bait! Alam nyo, sa TV lang, kontrabida si Miss Moira, pero sa totoong buhay, napakabait. Tinan mo, kakamustahin pa.
Kakamustahin sabay sasampalin.
Ayun pala yun. <laughs> Kukumustahin. Yes. Sir Allen, anong unang gagawin kapag nakasalubong mo ang kapitbahay mong lagi kang chinichismis?
Iiwasan.
Iiwasan. Survey says, boom!
Tayo, sir.
Pass! Pass or play?
Play.
Let's play round 1. Team Carlos. Jeff. Ano una mong gagawin kapag nakasalubong mo yung kapitbahay mong lagi kang chinichismis?
Para sa akin, sasampalin.
Sasampalin. <laughs> Survey says, wow! Rahil, anong unang gagawin kapag nakasalubong mo yung kapitbahay mong lagi kang chinichismis?
Pagsasabihan mo.
Pagsasabihan lang. Peaceful tayo, peaceful. Pagsasabihan. Survey says, wala. Chris, anong gagawin nakasalubong mo yung kapitbahay mong lagi kang chinichismis?
Tatarayan.
Oh. Tatarayan. Paano mo kaya tatarayan? Paano? <laughs> Tinarayan. Sir Allen, one more chance bago makapag-steal. Unang gagawin kapag nakasalubong yung kapitbahay na lagi kang chinichismis?
Siguro, bugbugin.
Bugbugin. <laughs> Survey says, wala. Miss Wilma?
Ako, kilala mo ako, bayolenteng tao ako eh. Ako talaga, ihirapan ko yan ng ganito, oh.
Yeah. Rolling with the eyes.
Ah?
Alexandra?
Siguro po ako, iko-confront.
Denise?
Yes, same. Iko-confront ko po.
Alright. Miss Pinky, 100 babae ang tinanong natin. Unang gagawin kapag nakasalubong mo kapitbahay mo lagi kang chinichismis?
Iko-confront ko siya.
Ano sa palagay ninyo? Iko-confront daw. Survey says...
Sana yun ang sinabi mo, sinapatos, sinapatusan.
Oo nga eh.
Baka pasok pa.
Sabi ko sa inyo, hirapan yun eh.
Tignan natin, baka nga nandun yung sapatos. Number 6, please. Wala lang, hi lang. Number 5. Titignan na masama. Parang yung ginawa mo.
Hirap!
Yan, yun yun.
Sabi ko sa inyo eh, mabait kasi kayo eh.
Number 3. After one round, may 66 points agad ang Team Carlos. Habang ang Team Moira ay wala pang puntos.